Mga day, mga day, mga day, mga day, samahan niyo naman nga ako for today's video sa ganap ko ngayong araw. Siyempre, hindi hindi pwedeng mahuli kayo sa mga ganap ko ngayong araw at sa araw-araw na pangyayari ng buhay ko. Dapat lagi kayong updated. Ito na nga po pala yung pang-apat na update ko dito sa aming bahay. Diba, ilang araw na lang ay talaga naman malapit na rin ito matapos. Marami na pala sila dito nagtutulong-tulong para naman talaga matapos na nga agad ito. Tignan niyo naman kung gaano kaganda ito. At nung kinahaponan naman nga po, isamahan niyo naman ako magsundo kay Ate Win for today's video. Paano ba naman hindi pa nga raw makakauwi agad sila Mami siya at meron pa silang pinuntahan. Kita ko nga yung mukha ko dito na nasa tarpaulin. O diba, pagkakaganda naman talaga at bungad na bungad pa nga sa kalsada. Uy, sino yun? Mga oras nga na yan, patawid na nga ako ng tulay. Paano ba naman iwala pa ako masakyan hanggang ngayon? Pero buti na nga lahat, nakasakay na nga agad ako dito. At talaga namang baka nga umiyak na si Ate Win. Paano ba naman eh, four thirty na nga ng mga oras ito. Labasan nila mga four twenty. Buti na nga lang, talaga namang good girl nga ang bata na ito. Talaga namang hindi nga siya umiiyak kahit anong mangyari. Strong ba? After nga masundo ko na nga siya, eh, nag-request nga siya na pumunta nga raw kami dito sa The Happy Food para bumili nga ng french fries. Sa totoo lang talaga mga day, paborito-paborito talaga ni Ate Win ng french fries dito. Paano ba naman yung pagkakarami nga naman talaga ng nilalagay nila? Sabi ko nga kay Ate Win kanina, hindi na nga ako bibili at siya na nga lang ang kumain. Bibidyohan ko na lang siya. Pero sabi niya, share na lang daw kami. Tignan niyo naman pagkakabait nga ng person. After nga po pala namin bumili ng pagkain ni Ate Win na french fries, daldali na nga po kami lumakad at talaga namang nasa kalagitnaan kami ng nilalakadan namin. Talaga naman napagod si Ate Win. Kaya naman sabi niya, ay magpapakarga na nga lang daw siya. Nakakapagod daw kasi. Ang hiya naman sa akin. Bait-bait talaga ng batang ito. Sabi ko nga, ikaw na lang bibilang ko ng Hansel tsaka ng Sito. Pero sabi niya, share daw kami sa Sito. Follow nyo na si Basudenyang Win sa sobrang bait nito. Ang hirap talaga makahanap ng sasakyan. Kaya naman siguro inabot kami dito ng mga forty minutes siguro. Kaya nga na makauwi na nga kami. Yan naman nga ang update dito sa aming bahay ngayong hapon. O diba unti-unti na talaga silang nagbabago. Sana all nagbabago, but parang ako hindi magbabago. At nung kinagabihan naman nga, ay may pupuntahan nga kami. Kaya naman samahan nyo nga kami. O diba gabing-gabi na pero gagala pa rin ang mga person. Kasama ko nga po pala ang kalahati ng Basudenyang family. Bakit ko nasabing kalahati lang? Paano ba naman wala nga sila Tita Rain at sila Mama Tu? Eh, kakauwi lang naman po kasi ni Tita Be. Kaya naman talagang sabi niya nga ay kumain naman daw kami sa Samgyupsal. Paano ba naman tatakam nga daw siya sa mga video ko? O ngayon, alam niyo na kung saan tayo pupunta. Dahil nga galing nga sa diet sila Tita Be, nauna na nga sila dito. Kaya naman talagang nahuli na nga kami. Pero okay na yan. Tignan niyo naman nga kung gaano kamahal niya Ate Wincy pa. Talaga naman pati nga dito sa Samgyupsal. Talaga naman dalang-dala niya nga. Bali, nandito na nga po pala kaming lahat. Iniintay na lang po namin sila Tito Noy at sila Tito Biboy. Pero bago yan, magpakit muna tayo, di ba? Paano ba naman napaka-fresh ko nga. Mga ilang minuto nga lang ay dumating na rin nga sila Tito Biboy. Tignan niyo naman Tito Noy, talaga naman tumatago pa nga ng kanyang mukha. Paano ba naman eh, shy version nga daw siya. Shy type ba? Ganun. Dito ay magiging shy version and shy type for today's video, mga day.
Tignan nyo naman nga mga day kung gaano sila kabait. Paano ba naman ibinigyan nga tayo ng takoyaki? Uy, takoyaki daw. Hindi pala takoyaki yun. Tteokbokki pala yun. Nasa huli talaga ang pagsisisi at pagre-realize na mali yung sinabi mo sa una at ginawa mo. Uy, nagsimula na magkuhanan yung mga person. Paano ba naman eh, talaga naman gutom na gutom na nga ang mga person? Char. Hindi ko nga alam kung ano na yung pinagkukuha dyan ni Tita B. Basta ako, sige lang ako ng sige ng video. Basta ang alam ko ito, vegetable salad to. Yung iba, alam ko. Yung iba, hindi ko alam. Uy, ano daw? Ba't nagmimekos-mekos sa utak ko yan mga dyan? Lahat talaga ng pagkain nagiging paborito ko. Basta masarap. Ayun nga, sabi ko kumuha Tita Bibi ng macaroni. Paano ba naman paborito ko nga ito? Pero hindi rin naman ako kumain. Isunod na rin nga po pala natin dito yung sausage na pwedeng-pwedeng pang ulam sa kanin. O diba? At isunod naman nga po natin itong ating babarbecuehin or piprituhin or lulutuin. Ano daw? Parang lahat na sinabi pwede naman lagain. Uy! At yan na nga po pala lahat ng mga kinuha namin. At tignan nyo naman kung gaano nga kaganda itong pag-ayos ni Tita Ben ng kanyang mga kinuha. At talaga namang separate na separate at organized. And syempre, simulan na ang pagluluto at pagkakain. Inuna ko na nga pala ng kumain ng kanin. Paano ba naman igutom na nga, Akis?
For the Akis!
Hoy, ikaw Ate Winda, may pa-for the for the ka na rin for today's video. Hindi tayo magpo-for the for today's video, mga zay. Tignan nyo naman nga kung anong minumukbang ni Ate Win. Sausage. Sausage lang pala ang gusto ng person na ito. Sabi nga ni Ate Win, ang tawag nga raw dito ay sausage hotdogs. O diba, pinag-combine yung hotdog saka sausage. Pwede rin namang hot sage. Huy! And syempre, magsimula na rin nga tayong magkain. Ay, este, kumain pala. Baka mali na naman yung sinabi ko. Sa mga oras nga na yan, nagluluto na nga dyan si Tita Be. At kami naman dito, todo kain lang, todo kuha lang sa niluluto. O diba, lugi yung nagluluto. Alam nyo ba na pagkakasarap naman talaga dito? Paano ba naman ilibre nga? O diba, masarap talaga kapag libre, pero pag binayaran, masarap rin naman. Tingnan nyo naman si Baby Sama talaga namang habang busy-busy nga kami, ay busy rin naman siya panonood kay Miss Rachel. Ganaga naman ginamit pa nga yung cellphone ko kahit ten percent na lang, may kinakain pang pipino. Uy, dito magiging lumpia wrapper for today's video, mga jay! At dahil nga meron na nga luto na, perky samahan nyo akong gumawa ng samgyup. O diba din nyo carry, marunong mag-chopstick. Ngayon lang yan, char. Kaya na mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay for the bite. Ito na ang aking unang first bite. Mmm, sarap naman talaga. Kaso parang hindi ko nalasahan yung pork at naubos ko na nga pala agad sa bibig ko. Parang mas nauna pa yata yung pork kesa dun sa lettuce. Sinasabi ko nga sa inyo, pagkatapos kong kumain dito mamaya, talaga naman paunahan na lang talaga sa C R.
Sabi naman ang pagkakasarap naman talaga ng kinakain ko.
Katabi pa rin nga kami ni Ate Win kahit nandito kami sa Samgyupsal. Paano ba naman ayaw niya nga umalis sa tabi ko? O diba, sana all, buti pa si Ate Win, ayaw akong alis sa.
Pan.
Pa-thank you Lord ka na lang talaga. Paano ba naman, another blessings na naman. Dati hindi kami nakakakain sa mga ganto, pero ngayon nakakakain na kami. Kahit pa sabihin nating libre, sponsor o hindi, at least mapapa-thank you Lord tayo.
I.
Paano ba naman, eh, meron tayong kinakain at meron tayong blessings na natatanggap. Huwag na huwag kakalimutan na mag-thank you Lord kasi si Lord laging nandyan.
Wap.
Tandaan natin na sa lahat ng bagay, kailangan natin magpasalamat kay Lord kahit na maliit na bagay o malaking bagay man yan.
An.
Pero syempre, magpapasalamat din ako sa inyo.
An.
Paano ba naman eh, walang sawang suporta nga ang binibigay nyo sa amin. Kanya naman at after ko ang kumain, talaga naman si cellphone na nga ako.
In.
Paano ba naman nagpapahiran muna nga ako? Ay, malapit na nga matapos ang video, eh, magsha-shoutout na nga ako para naman talagang hindi-hindi nga kayo magtampo.
O.
Shoutout nga po pala sa mga nag-share ng ating video na sila Masay Colvires, Mary Jane Velacruz, Janine Julao, My Team, Stephanie Faye Fortaleza, Caberta Vlogs, kay Janelle Grace S.
O.
Seriano, kay Stephanie Faye Fortaleza, kay Jeremy, kay Nir Salvador, at pati na rin nga po pala kay Nieves Lesira Goodness, Rose Amante, kay Bea Claramo, at pati na rin kay Haifa Masukat, at kay Hyacinth Ong Esteron.
Te.
Dahil patapos na rin nga po pala ang video, hanggang dito na lang.
On.
Mag-like, follow, comment, share, and subscribe ka na rin pala sa aming page. Yun lang, salamat, bye-bye, and God bless!